Ay nako mga kapar, di inaasahang kaganapan dito sa amin sa Koronadal City, Santa Cruz. Bibili po sana kami ng aming ulam, kaya lang naabutan namin e ganito po. Meron pong trahedya na nangyari, nasunugan po yung binibilhan namin ng ulam. Ay, masarap pa naman yung ulam nilang niluluto dito. Pero kaso lang, ito po yung aming natag-, naabutan. Nasunog po yung kanilang pong mga stall. Yan po, nakikita nyo po mga par, ang dami po kasing tao. Yan. Kumukuha nga po ako ng video, eh, meron na po talagang nauna kasi marami po talagang tao dito. Kasi parang kwan kasi ito dito yung mga stall-stall. Marami pong mga paninda, eh, yun, nakikita nyo meron na pong mga gamit sa labas. At yan po yung mga nasunugan. Yan po mga kapar, nakikita nyo oh, yung mga sin. Kanina po ang lakas-lakas po, kaso lang mainit po kasi masyado pag maglapit. Kaya yan mga par, yan po yung naabutan namin. Nakikita nyo po, marami po talagang nasayang. Yan yung mga, mga, mga uling, mga nagtitinda ng mga manok dyan. Ayun, meron pong lechonan ng manok. Yan po. Natapos na po yan na nakuha ng mga bumbero ng tubig. Yan. Kaso lang eh, pang finish na po ito kasi meron pa talaga pong mga baga dyan. Kasi mga live materials lang po ang kwan dito ang ginamit nila. Tapos yung mga gamit pa nila eh meron pong mga trapal. Siyempre madali po ito kainin ng apoy. Yan mga par, kawawa naman par. Mga nine ata ito na stall na mga may-ari dito ng tindahan. Meron pong mga karnihan, tapos nagtitinda po sila ng karinderya, niluto nila. Diyan po kami bumibili. Kaso lang ito po yung aming naabutan. Yung mga almost na mga tao dyan na nakikita nyo mga par, eh, sila po yung may-ari dyan sa mga tindahan na yan. Siyempre kasi tinitingnan na lang nila yung mga nangyayari dyan mga kapar sa kanila pong mga stall na nasunog. Yan, tulong-tulong po sila mga kapar. Meron din yung mga bumbero. Bumbero po yan ng K C C Mall. Yan. Nakikita nyo po, sunog na sunog po talaga. Meron din po dyan mga ka-feed, feeds po ang mga benta din po nila. At saka may mga dressed chicken din po. May mga gulay-gulay din po. Meron din konting groceryhan dyan. Yan po yung mga binibenta dyan sa stall na yang nasunugan na yan. Yan. Patulong-tulong din po ako.
Ako po itong naka <laughs> sombrero na round. Kasi bibili nga po kami ng ulam, kaso lang mga par, kawawa talaga mga par. Di inaasahan po talaga par, yung paborito ko po namang ulam is yung humba. Sarap talaga ng humba nila dito mga kapar. Kaso lang pati yung nilutuan nasunog. Yan mga kapar, nakikita nyo mga kapar. Binobombahan po pa po ng tubig ng atin pong mga magigiting na bumbero. Yan nga po yung may-ari ng isa dyan na istolo. Yan si kuya. Yung kwan niya dyan is, tinda niya po dyan is yung kwan, yung mga feeds. Kawawa naman si kuya. Mm. Gusto niya po sana na hihingi din ng tulong sa atin pong lokal na pamahalaan para po ay makatulong din. Kasi po malaki din po ang lugi niya kasi feeds po yung mga tinda niya. Eh, sabi niya buti na lang daw eh yung pag pinaglalagyan ng pera nila eh naka, nasa stainless at meron pong padlock, eh kaya naantay din po nila na humupa yung init at saka yung tinuturo niya na stall niya, dyan po yung nakalagay yung kanilang pong stainless na box na nilalagyan ng pera nila. Kaya inaantay-antay din po nila na mahupa yung init para po makuha din po nila kung ano po ang pwede nilang magagamit at saka makukuha pa kung meron pa po, kasi halos lahat po talaga naubos. Pero di ko po alam mga par kasi sabi niya sigurado daw yung stainless na pinaglalagyan na nila ng pera eh safety din po. Kaya mainam po talaga para mga kapar na yung pera natin ilagay po na talaga natin sa mga stainless na lalagyan na yung binibilhan na money box. Yan po mga kapar. Patulong-tulong din po ako na pahawak-hawak ng mga hose ng bumbero mga par, oh. Yan. Kaya mga kapar, dito nga po pala ito sa Koronadal City, South Cotabato, sa amin po sa Santa Cruz. Malapit lang po talaga ito dito sa amin mga kapar. Kung nakikita nyo, yan, pinagbabawal-bawal din po masyado yung mga tao dyan sa harap, kaya nasa likod lang po talaga yan sila. Kasi alam nyo naman po na uh, delikado din po sa ating hose. Uh, baka magpisik yan, eh, hindi natin alam kung ano po ang uh, aksidenteng mangyari, kaya ganun lang. Ito nga po pala si ate mga paro, yung may-ari di, na kasama ng may-ari doon sa may feeds sa stall. Umiiyak siya kasi yung pera nila ay andoon po lahat.
Yan. Taga, yung mga kwan din po pala yan namin, suki din po namin sa mga uling. <laughs> Yan mga kapar. <laughs> Uling! Naku, salamat nga po pala, kawawa naman talaga si ate, oh. Si ate eh, parang may matayan, kaso lang pinapaypayan din, parang di niya makaya tumayo. Pero binabantayan niya ni ate yung kanilang stall kasi alam nyo naman po mga kapar, hindi nyo po alam yung atin pong mga bystander. Kaya kailangan din presence of mind din. Diba mga kapar? Yan nga po mga kapar, yung, yung outcome po ng sunog par. Kasi marami po talagang uling din yung nabenta dyan. Meron din pong mga nagabulkit. Tapos yung mga tire-tire din po nila. Yan nga po pala yung bumbero ng K C C ato mga par. Oh, si Adodoy mga kapar, oh. Pa-extra-extra mga kapar, oh. Yan. <laughs> Makikita nyo po mga kapar, kahit ganito po yung, yung video na hindi po, na parang clouds po, pero talagang mainit mga kapar. Ka-, mainit po talaga masyado, lalo na yung panahon natin eh mainit kasi summer na summer, tapos yung plus pa yung init ng sunog. Kaya mga kapar, kung napapansin nyo, mainit po talaga mga kapar. Yan mga kapar, oh, kawawa talaga yung mga may-ari dyan mga kapar. Kahit sino naman po talaga pag masunugan eh iyak na iyak po talaga. Masasaktan at masasaktan ka po talaga mga kapar. Yan mga kapar, kinuha na ni Adodoy yung kanyang shade so para makita ang kanyang face. Yan, binibidyuhan din po nila yung kanilang stall. Yan mga kapar, hindi mo talaga maiiwasan mga kapar na kapag kayo po ay mag-aarkila ng inyo pong mga paninda, syempre doon talaga sa maraming tao, ano. Kaso lang hindi mo talaga maaasahan ang mga trahedya na mangyayari kasi talaga namang dikit-dilikit talaga sila. Oo naman, oo. Mga plywood lang ang kanilang pagitan niyan. Kaya hindi po talaga din safe pag nagbebenta ka ng stall-stall din, ano. Kasi damay-damay na talaga yan ang mga sunog dyan mga kapar. Buti kamo mga kapar, yung ibang katabi niyan dyan, kinuha nila yung mga tarapal nila para lang hindi makain ng apoy sa sobrang init. Yan mga kapar, tinuro-turo ni kuya yung page niya. Kasi yung page niya nakikita niyang Walang wala na talaga mga kapar. Kaya wala tayong magawa. Start again, hingi ng konting tulong sa ating pamahalaan para din makatulong din po kahit konti, pangdagdag ng atin pong mga negosyo din ulit. Yan mga kapar. Yan si ate. Hindi niya alam kung anong gagawin niya mga kaparo. Parang gugus-, gusto niya talagang pumunta doon sa kanilang yung stall. Kawawa naman talaga si madam. Madam, okay lang yan madam. Trials yan sa ating buhay madam. Kaya pakatatag po kayo madam.
Yes, madam, pakatatag po kayo.
Buti kamo to kasama niya oh. Inaalalayan siya. Kasama niya din po yan sa trabaho. Pero sila ate talaga yung may-ari. Mga par, andito na po nga pala ang ating mga magigiting na bumbero. Pauwi na po sila. Kaya kami naman po ay pauwi na din po. Mga kapar, maraming maraming salamat sa inyong panunood sa amin pong video na ito sa sunog na nangyari dito sa Koronadal City, Barangay Santa Cruz. Kaya samahan nyo kami sa aming next video. Maraming maraming salamat mga kapar. God bless po. Bye-bye.